Dahil ngayon ay Halloween, espesyal dapat ang ating panauhin. Sa usaping feng shui at paranormal, siya'y eksperto. Ilan na kaya ang nakausap ng multo? Talasan ng pakiramdam at huwag kukurap. Kilalanin na natin Master J V Yap! Magandang araw, Master J V!
Magan
Ano, pakilala ka naman. Kailan mo nalaman na may spiritual gift ka? May awakening ka ba? Yung ganun?
Kailan ko nalaman, magandang araw din po, Sen.
Oh, yes.
Yes, um, nag-start po ako dito sa ganitong larangan since bata pa po.
Bakit? Maliit ka pa? Alam mo na, nakakaiba kang bata.
Maliit pa po ako, nakakita na.
Talaga?
<chuckles> Mm.
Ilang taon ka noon nung first time?
Four years old.
Four years old! Grabe ka. Anong sinabi mo sa mama mo?
Alam din po nila na meron akong gift na nakakakita.
Uso ba yan sa pamilya mo?
Sa pamilya, yes po.
Ah, conscious sila.
Opo.
Ano sabi ka agad sa'yo? Hindi ka pinagalitan?
Hindi naman ako napagalitan pero yung iba, marami po, mga multo.
Eh, ano nakita mo? Ngayon, yung unang-una.
Pinakauna po, um, kung sino yung may sakit dun sa nagpapagamot sa dad ko.
Hala.
Iyon po kaagad yung pinupuntahan ko.
Ah, kasi healer din yung papa mo? Ganon yung tatay mo, healer din.
Yes.
So, nasa pamilya na may regalo kayo talaga.
Opo. Yes.
Naku. So, anong nakikita mo yung nagpapagamot na may sakit? Anong nangyari?
Um, yun po yung kinakagat ko, sabi nila <chuckles> nung bata.
Kinakagat mo yung may sakit?
<laughs> Yes, pero after po nun, ah, after kong kagatin, gumagaling po kaagad.
Ano ka, aso? Hala! Anong klase yun kinakagat?
Ayun po.
Pambihira. Hindi ba nagagalit yung tao sa'yo?
<laughs> Hindi naman po, actually, hin- hinabol pa nila ako kaso nga lang ayoko na. <chuckles> Tapos na.
Ayaw mo na. Ganon.
<laughs>
Nakakita ka ba ng multo? Yung sabi mo kanina at mga elemento.
Yes, marami na po sa kanila.
Ha? Anong sa kanila?
Yes. Marami na po ako nakikita ng mga multo at saka elemento. Ang mga elemento, ito yung mga ah, nilalang din. La- Like for example, mga laman lupa, laman tubig, la- laman hangin, at saka lamang apoy.
Hala! Sa lahat ng elemento, may nilalang doon.
Yes po.
Talaga? Tapos, anong papel? Anong papel mo doon? Kinakausap mo sila?
Usually mediator po ah, sa kanila versus sa atin dito.
Bakit may, may, ay, gano'n.
Para mas lalo natin maunawaan yung nangyayari sa paligid natin.
Kung anong dapat gawin, gano'n.
Yes, kung ano pong dapat gawin, kung ano yung dapat ah, intindihin.
Ay, nako.
Kasi mostly hindi sila naintindihan ng ibang tao, pinapalayas kaagad.
Ah? Ganon.
Yes. <chuckles> Nagtatampo rin po yan sila.
Pinagtatabuyan. So, nagagalit.
Yes, nagagalit.
Tapos, maghihiganti.
Doon magkakasakit.
May ganun sila.
Ganun ba yun?
Yes, doon po nagkakasakit.
Eh tapos pag nagkasakit, kaya mo ba i-exorcise? Kumakausap ka ng kapre, diwata, at uh, kahit ano na hindi nakikita ng ordinaryong tao.
Yes, kayang-kaya po. Wala, wala pa po akong hindi na-exorcise na tao kasi ngayon sa panahon natin,
Kaya mo? Kinakausap mo? Kasi di ba yung mga pare, andyan talaga sa prayer book natin, itong uh, tinatawag na exorcism rites. Pareho rin ba yun?
opo. Ah, same lang naman po pero mostly analyzation kasi ninety-five percent sa ngayon sa panahon natin ay merong psychological problem or mga hindi nila na ilalabas na idadala. Okay.
Anong gagawin kapag ganon?
Usually po ganon, more on ano, questioning ako sa kanila. Ngayon, minsan, isang tingin ko pa lang sa tao, alam ko kagad meron na siyang sanib or sapi.
Nay, kakatakot. Baka may costume ko. <laughs> Ala, pero sa sinabi mo, di nakikipag-usap ka dito sa mga tao na, ayun, uh, sinapian, nakulam.
<laughs> Opo.
Di ka ba nakukulam? Di ba kakapitan ka rin niya?
Hindi naman po sa ano ko.
Talaga?
<laughs>
Eh, yung kahit walang anting-anting, hindi ka tatablan?
Um, yung iba po tinatablan din po ng mga kulam kung wala silang ginagawang aksyon. At kung iniisip nila na kukulam sila, talagang tatalab po yung pangungulam ng isang mangkukulam.
Ganon, kung naniniwala ka, tatablan ka.
Yes.
Pero,
Pero kung hindi, minsan magsisink in pa po yan deeper. Ibig sabihin matagal po yung proseso rin ng paggaling nila.
ay, ganon. Pag hindi ka naniniwala, wala lang. Ano yung panangga?
Pag hindi po naniniwala, hindi tatablan.
May anting-anting ba dyan? Di ba? May binibenta dyan sa mga simbahan sa labas?
Opo, marami po sa Quiapo.
Sa Quiapo. O, ayun.
<laughs> Yun.
Ano na? Totoo ba yun? Ano ba yung mga yun?
May mga legit po sa Quiapo na nagbebenta talaga ng mga anting-anting, mga mutya, mga talandro at saka taladro. Tapos meron din pong kabal.
Ano yan?
So, eto pong mga bagay na to, ito yung ang talandro, ito yung parang triangle na may mata.
Oo, oo.
Tapos minsan sinusuot, sinasabit din po.
Tama, yung mga kamiseta ng spiritista at iba pa.
Yun po naman po yung kabal yung tawag, yung may nakasulat pa doon ng mga ano.
Oo. Ano ibig sabihin nun?
Ah, ang kabal po, protection yan laban sa mga bullets. Ang mga sundalo gumagamit din yan hanggang ngayon.
Gumagamit hanggang ngayon, tama. Yung iba naman nagbabaon na ng bala pag nagbiyahe.
Opo, tapos yung iba po may daladalang habak. Ang problema doon sa habak, yung naka-belt po sa kanila.
Anong haba?
Ang problema po doon, pagka hindi legit yung gumawa, tatablan pa rin sila.
Oh. Naku po, ano ba yan? Parang bulletproof pala yung mga yan.
<laughs> Yes.
Naku, totoo ba yung mga past life, yung reincarnated na, na nagde-deja vu na may mga tao na parang kilala mo na?
Opo, totoo rin po ang mga past life. Kasi for those of you na nandito, tsaka <laughs> na mga nakikita at hindi nakikita, alam nyo rin, kilala nyo rin ang isa't isa.
Oo. Oo.
<laughs>
Ganon? Totoo ba yan? O ako, kilala mo ako sa past life mo?
Opo. Isa po kayong kingmaker.
Nako, ha, Kingmaker. Anong ibig sabihin nun?
Ibig sabihin po ng kingmaker, siya yung taga, um, ano, sabi sa mga tao kung sino yung pwedeng maging hari versus dun sa hindi pwede.
Ay, ganon? Versus?
Sa mga bawal or di kaya mga nanlilinlang.
Talaga, pinaniniwalaan ako?
Yes.
Somehow, <laughs> nako ha.
<laughs>
Bilang undas ngayon, ano naman ang mga paniwala natin na hindi totoo, pero patuloy pa rin ginagawa ng Pilipino?
Ang mga hindi totoo, yung isang number one na number one yung kailangan pumunta sa sementeryo.
Huh? Bakit?
Usually po dumadalaw rin po sa atin ng mga patay. Nagsimula na yan, makakaamoy po.
Ha? Dumadalaw?
Yes, mga um,
Bakit? Hindi ba sila panatag na doon? Hindi sila mapayapa?
commemorative po. Usually po meron silang lead time or leeway kung saan sila bumababa dito sa mundo natin para makipag-celebrate din sa atin.
Ganon? So pag birthday nila, bababa sila, ganon?
Yes. Yes, lalo na lalo na pagka may kailangan tayo.
Gusto kumain ng lechon, ganon?
<laughs> Opo.
Tama, pati cake.
<laughs> Yes.
Bira. Ang bira.
Especially ng mga favorite po nila na pagkain.
Yung mga favorite nilang pagkain, di ba inaalay nga yan sa puntod?
Opo, yun po.
Totoo. Tal-
Pero pwede rin po mag-alay doon sa favorite spot nila doon sa bahay.
Talaga, sa amin, sa Ilocos, ang hilig namin yan eh.
Ayun po.
May tumba, may bahay sa patay, may pagkain ng patay, may tugtog ng patay. Isang linggo yun. Tapos iiyak ka all over again.
Ayun po. <laughs> Mm.
Para ka namatayan ng sariwa. Ang bira.
Pagka ganun, wag po kayong umiyak. Dapat mag-celebrate. Gusto naman nila kayong makila makitang nakangiti.
Oo, tama. Agree, agree. Kanta-kanta na lang. Tapos dalhin yung mga food nila, ganon.
Mm.
Nagpapakiramdam ba sila?
Yes, nagpaparamdam po.
Nagpaparamdam? Talaga? Ano yung paramdam?
Um, usually po amoy kandila.
Ganon.
Yes.
Eh, yung mga kasama ko rito, si Ella, Julian, Kid, Zeus, Juliana. Amoy kandila ba kayo? <laughs>
Parang iba kami dito.
Hello! Sa tingin mo, meron ba silang mga spirit guide? At ano pang mga ito? Mga multo ba yan o totoong tao?
Ah, ang mga spirit guide po dati na rin pong nama- namapayapa or na mga ma- namatay na mga tao and sila yung gumagabay sa atin sa panahon ngayon.
Oh. Ay, ganon.
Iyan ang totoong spirit guide. Pero may mga acquired na spirit guide. Ito yung mga elemento, engkanto, at saka mga nilalang.
Bakit ganyan si Kido? Parang napoposes?
<laughs>
Bakit naman ako sir?
Ano nangyari dyan? Ba't ganyan ang mukha? Ayun.
Mm, napossess. <laughs>
<laughs> Ala, J V, nakakatakot yung mga kasamahan ko. Tingnan mo. Tama ba si Juliana?
He's in character po actually.
Hindi pa ito napopossess, hindi pa.
<laughs>
Nakaka- dapat ba kami matakot dyan?
Possess pa yan.
Bigyan natin ng chance ang ating mga guest. Magtanong kayo sa ating Spirit Master, J V. Ayan. May tanong kayo? Ayan, Zeus.
Hello, Sen!
Ayan.
Hello, Master!
Hello, White Chicks.
Hello?
Ayan.
Kumusta kayo?
Uh, first of all, my name is Brittany Wilson. Ayan, hello po.
Yes.
Ayan, tanong ko lang po kay Master.
Kainis?
Uh, Master, tingin niyo po ba meron po ba akong katabing uh, multo?
<laughs> Kasama sa bahay, yes.
Ala!
Uy! Huh?
Ay! Ay! Wala
Ito Man, pwede ka magtanong.
Sorry, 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 sorry.
Magtanong ka, Kit. Tiffany, magtanong.
Hello, Sen. Ako nga pala si Tiffany Wilson. People, kambal ko siya. Okay? So, ang tanong ko sa'yo, Master, um, tuwing undas lang ba nagpaparamdam ang mga multo?
Hindi.
Hindi. So,
Hindi.
Every time na may kailangan tayo, every time na malungkot tayo, nandyan sila para i-comfort din tayo kahit papaano. Every time na meron tayong success, every time na meron tayong downfall, nandyan sila.
Ganon. Sino sila?
Ang mga ancestors natin.
Ay, mga ninuno. Mga lola at lolo mo. Ayan, mahilig sa lola at lolo.
de follow up lang po.
Yan.
Pag, totoo po ba yung, yung pag, <laughs> hindi, yung pag naka, ano na po, nakatawid, hindi na sila babalik?
Oh. Babalik?
Hindi totoo yun. Nakakabalik pa rin sila.
Naka, nakakabalik pa rin?
Yes. <laughs>
Oh my God. So, hindi, hindi totoo yung, kunyari pinagdasal namin si Juliana, tapos, hindi, example, example lang, example lang. Hindi, yung, di ba, sabi sana makatawid ka na sa, ano, sa eternal life, di ba? Sabi nga nila, pag nandun ka na sa paradiso, di ba? So, walang ganon.
Walang ganun. Pero ang liter- ang ibig sabihin nila doon or ang explanation dyan, there is a part of our soul that goes back to the cycle ulit. Kaya tayo nare-reincarnate.
Hmm, anong part yun?
Ah, yung yung soul po mismo natin, yung spirit, yun yung eternal.
Bahagi ng katawan. <laughs>
Yun yung napupunta kay God.
Hmm.
Kaya kung bakit
Dito, dito, dito sa studio, may nararamdaman ka?
marami po.
Marami!
Ayan.
Ala, may nararamdaman ka dito? Anong meron?
Yes. Nandito po ngayon ang ating resident diwata.
Ang resident diwata.
<laughs>
Hala, eh.
Kaya pala amoy pares.
Ay!
Ay, iba ba yan?
Juliana!
Ah, pero, ah, Master Sen, um, hindi, hindi po ako si Valak, ako po si Wakla.
Ang pare.
Okay. Ang tanong ko po, since na, nararamdaman niyo naman dito sa studio meron, bukod sa mga mahal namin sa buhay na yumao na bantay namin, meron din ba kami mga bantay na tulad ng mga duwende, gano'n, tsaka paano namin malalaman?
Paano nyo malalaman? Minsan po nakikipaglaro yan. May mga gamit tayo sa bahay na nawawala. Kung saan natin nilagay, bigla na lang magpapakita pagka hindi na natin kinakailangan hanapin pa.
Ganon? Talaga?
<laughs>
Ako, Master J V, may questions din kami. Kasi napag-usapan natin yung reincarnation and past lives.
Go!
Pwede mo bang sabihin sa amin yung mga, kahit isa lang, past lives namin?
Okay.
Ako, si...
Actually, as expected ko na yun kanina, habang nasa, ano, ah, nakaupo. <laughs> Alam kong yan ang inyong itatanong. So, kay Zeus at saka kay Kit, dati kayong kakambal.
Ha?
Kakambal? Sino magkakambal?
Yes po. Silang dalawa. Kung bakit yung closeness po tsaka yung relationship nila super okay.
Sino?
Super vibing kagad.
Si Brittany at si Tiffany?
Yes. <laughs>
Kambal sa puso.
Yun.
Talaga?
Si Ate Juliana.
Sa inyo po, dati kayong isang merchant. Uh, um, European time, kung marami po kayong mga binebenta, pati mga secrets ng ibang tao, binebenta nyo rin.
Ay!
Oh!
Marites! Uso na pala nun?
Opo.
Bira naman. Nako, Master, ah. May nakikita kayo rito na wala naman dito.
Yes. Marami po.
O, isa lang, isa lang.
<laughs> Ah, isa lang si ano po, yung kasama natin parate at saka yung gabay at bantay dito sa studyong ito, nandito.
Wala naman ko nakikita.
<laughs> Um, matagal na po siya nandito, siya yung nakaupo dun sa upuan.
Sino siya? Hala, talaga.
<laughs>
Yung, yung kwan, parang reyna siya.
Y- yes.
Yung inaalaya nila.
Opo.
Ay, talaga naman. Naninervous na ako.
Ay, Master J B, kami, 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 kami.
Nako po. Ah.
Past life, past life.
Ayan, yan, yan, si Julian. Ayan, di na kasi makita ang mukha eh.
Si Julian, oo nga, si Julian actually isa siyang dating kingmaker din.
Minion.
Wow. Say mo, ano ibig sabihin nun?
And si um, siya po yung pwedeng magluklok sa mga taong ah, kailangan ng kapangyarihan para mamuno sa isang bayan.
Wow. Ganon. Talaga? Talaga? Bagay ba sila?
Yes. <laughs>
Oh, konsentidor.
In short, campaign manager.
Oh, sino?
Yeah.
Totoo.
Charot.
Ako, ako, ako.
Ayan. Oh, Ella.
Si Ella, meron kang past life ng isang engkanto which is yung pagiging sirena.
Mermaid, as always.
Wow, Serena.
Ariana.
Little Hito.
<laughs>
Ayan, cute.
From mermaid to hito, Sen. Ano ba?
Talaga. Ayan! Maraming maraming salamat kay Master J B Yap. Baka naman may payo ka para sa undas at maraming babiyahe, uuwi. Anong dapat gawin? Yung totoo, ha?
Payo sa undas, number one, magdasal kayo ng taimtim at ah, kung ano yung gusto niyo sabihin na galing sa puso dapat. And pangalawa, magtirik ng tatlong puting kandilya para sa kanila at mag-offer tayo ng favorite food nila na gusto kainin.
Ay, uso pala yun.
And, oo po, same din po sa Chinese at saka sa mga kapwa nating Filipino.
Sa Ilocos gawin, gawain namin. O, tapos? Oh.
And um, yung iba na gustong pumunta sa sementeryo, wala naman pong problema. Pero ang mga patay, pumupunta sa bahay natin. Kaya mas maganda sa bahay na lang din tayo mag-offer. Kasi yung iba mga sementeryo, ayaw na rin magpapasok during thirty and thirty-one.
Oo. Dahil siksikan na sobra.
Siksikan na yun sobra.
Ayan, narinig ninyo. Maraming salamat, Master J B Yap. At magbabalik po ang A T M at the Moment with Imee Season three.
At the moment with Imee. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner. Siya ay may puso. Siya ay may kusa. Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner.
Ay, may solusyon!